You nailed it! The Bible is painting a wild, vivid picture with bricks and stones. In Genesis eleven, when people built the Tower of Babel, they used bricks, stuff they made themselves out of clay, which is just compressed dirt. That's a big deal. Bricks are all about human effort, our sweat, our plans, our pride. It's us trying to reach heaven on our own terms, thinking, I got this, God. But God's not impressed with our bricks. He crumbles them down every time. Now, stones. Stones are God-made. You can't manufacture a stone. Stones are solid, unique, and lasting, just like God's work. That's why in First Peter chapter two, believers are called living stones, and Jesus is the chief cornerstone. God builds his house with what he creates, not what we try to whip up ourselves. Our bricks, our good deeds, our best efforts can't stand up to God's standard. They'll get burned, broken, and confounded. But what God builds, nobody can tear down. And check this. God always brings down the proud and mighty who trust in their own strength. Nimrod, Saul, even Cain. But he lifts up the weak, the humble, the ones who know they can't do it on their own, like David, Moses, and Paul. That's the gospel. God's not looking for your bricks. He wants you to be a stone in his house, built on Jesus, the only foundation that lasts.
Sa kanya na lumalapit, na parang sa isang buhay na bato na itinakwil ng mga tao, ngunit pinili ng Diyos, at mahalaga, kayo rin naman, na parang buhay na mga bato, ay itinayo bilang isang espiritual na bahay, isang banal na pagkasaserdote, upang maghandog ng mga espiritual na hain, na katanggap-tanggap sa Diyos sa pamamagitan ni Jesu Kristo. Unang Pedro, dalawa, talata, apat hanggang lima kay J V.
Tumpak ka. Ang Biblia ay naglalarawan ng isang ligaw, mitingkad na larawan gamit ang mga tisa at bato. Sa Genesis labing isa nang magtayo ang mga tao ng Tore ng Babel, gumamit sila ng mga laryo, mga bagay na sila mismo ang gumawa mula sa luwad na pinagsama-samang dumi lamang. Malaking bagay yan. Ang mga laryo ay tungkol sa pagsisikap ng tao, sa ating pawis, sa ating mga plano, sa ating pagmamalaki. Ito ay tayo na nagtatangkang abutin ang langit sa sarili nating paraan.
Iniisip na, kaya ko to, Diyos, pero hindi humahanga ang Diyos sa ating mga ladrilyo. Binubugbog niya ang mga ito sa tuwing ngayon bato. Ang mga bato ay gawa ng Diyos. Hindi mo maaring gawin ang isang bato. Ang mga bato ay matigas, natatangi at pangmatagalan, katulad ng gawa ng Diyos. Kaya naman sa Unang Pedro Dalawa talata apat hanggang pito, ang mga mananampalataya ay tinawag na buhay na mga bato. At si Jesus ang pangunahing batong panulok. Itinayo ng Diyos ang kanyang bahay gamit ang kanyang nilikha, hindi sa kung ano ang ating sinisikap na gawin sa sarili natin. Ang ating mga laryo, ang ating mabubuting gawa, ang ating pinakamahusay na pagsisikap ay hindi makakatugon sa pamantayan ng Diyos. Masusunog, masisira, at malilito sila. Pero ang itinayo ng Diyos, walang makatutumba. At tingnan mo ito, palaging pinababagsak ng Diyos ang mga mapagmataas at makapangyarihan na nagtitiwala sa sarili nilang lakas, sina Nimrod, Saul, maging si Cain. Ngunit binubuhay niya ang mahihina, ang mapagpakumbaba, ang mga nakakaalam na hindi nila kaya ng mag-isa. Tulad ni David, Moises at Pablo, yan ang Ebanghelyo. Hindi hinahanap ng Diyos ang iyong mga ladrilyo. Gusto niyang maging bato ka sa kanyang bahay na nakatayo kay Jesus, ang tanging pundasyon na tumatagal.
Pakishare po ang channel para sa kaluwalhatian ng Diyos. Si Jesus ay Hari.